Ma'am, baka pwede niyo pong ikwento kay Attorney JV kung ano po ang nangyari, ma'am.
Ang nangyari po, sir, yung boyfriend niya pumunta doon sa bahay. Di off ng anak ko. Kasi nagtatrabaho yung anak ko sa Bastikoy. Tapos, di, opo, opo.
Day off niya ng 31. Holiday. Okay.
Tapos, sinundo ng lalaki yung boyfriend niya na alas 8 po.
Alas 8 ng gabi.
Hindi.
Ng umaga.
Opo.
Okay.
Tapos, dinala sa bahay nila. Tapos, ito si anak ko, may tumawag daw ng hapon ng 1:52.
Okay.
Tumawag po yung boyfriend niya po.
Tinawagan po kayo ng boyfriend. Ano po sinabi?
Na nagbigti daw po. Nasa hospital na po sila.
Ah, so sinundo niya ng alas 8 ng umaga, tapos kayo nakatanggap na lang kayo ng tawag after lunch, mag-aalas 2 ng hapon, tapos binalita sa inyo na nasa hospital na sila.
Oo. Oo.
Opo.
Opo.
Kasi
Nagbigti daw po. Sabi nung boyfriend po.
yung anak po ninyo.
Opo.
So, nasa hospital, ano na nangyari? Nire-revive or wala na?
Wala na. Wala na.
Opo.
Dead on arrival na. Pero di ba magkasama sila noon?
Ng boyfriend niya.
Gano'n na sila katagal?
3 taon po.
3 taon na sila.
Opo.
Meron ba silang pag-aaway na nalalaman ninyo?
Mayroon. Itong kapatid niya.
Meron po. Sa selos po.
Selos.
Opo.
Okay, so nagseselos yung lalaki.
Yung lalaki. Opo.
Kailan yan?
Yung 31.
Yung mga sinasabi po ng mga ano niya po, katrabaho.
Teka lang ha, teka lang. Okay, masyadong mabigat tong pangalawang kaso natin, Shari. Nung nandun siya sa hospital, okay, namatay na po no, yung ating anak.
Nasa morgue na po.
Nagkaroon po ba ng autopsy dito?
Opo.
Meron na po bang nangyaring investigasyon dito sa pagkamatay po ng inyong anak?
Opo.
Pero
Pero hindi na, hanggang ngayon pa, hindi pa nare-resolve yan.
wala.
Wala pa.
Wala pa.
Mm.
Okay, ma'am, ang nandito po sa autopsy po, asphyxia po.
Okay, asphyxia nga. Yung sinabi po dito, ito yung conclusion.
By ligature neck po. So dito po talaga sa leeg.
Mm. Mm.
Opo.
Okay, okay. So sinasabi po ninyo sa akin, meron nang nangyaring investigasyon pero hanggang ngayon, wala pa pong resulta.
Hindi pa na. Opo.
Okay. Ma'am, sige. Pumunta kayo dito. Ano pong gusto nyong mangyari dito?
Dapat ikulong na yung lalaki na boyfriend niya.
Okay, ito po, attorney, para mas malinaw po tayo, nasa linya na po natin yung sinasabing boyfriend po ni Mona Lisa na si Jeremy Paras para sa kanyang side po, attorney.
Okay. Jeremy, magandang hapon sa'yo.
Magandang hapon din po.
Okay, narinig mo naman no, yung pag-uusap namin ni nanay kanina. Oh, gusto rin naming marinig ang iyong panig. Ano ba ang nangyari noong December 31?
Ganito po yon yung <clears throat> pumunta po ako ng bahay po nila. Tapos naglinis po ako ng jug ng tubig.
Okay.
Pagkatapos po noon, pagkatapos ko pong linisin, pumunta po ako dyan. Kasi may chat po kami, may conversation po kami. Pagpunta ko po dyan, parang nagkwentuhan pa po ng magulang niya, ng papa, mama niya, ganyan po, tsaka sa akin, bago po kami magigib ng tubig.
Okay, so sinundo mo si yung anak nila, no?
Opo.
Sinundo nyo.
Opo.
Oh.
Tuwing day off niya po, tuwing Sabado, ganyan, o kaya wala po kaming pasok, sinusundo ko po siya.
Saan kayo nagpunta, Jeremy?
Pinapaalam ko po siya na magigib ng tubig, tsaka pumunta po dito sa bahay po namin.
Okay, so pumunta kayo diyan sa bahay ninyo.
Opo, sir.
Okay, nakarating kayo diyan siguro kung alas 8 mo siya sinundo, mga alas 9, no? Nandiyan na kayo sa bahay ninyo.
Opo, sir.
Okay, pagkarating nyo diyan sa bahay, anong ginawa nyo? Anong nangyari?
Tahimik na po siya nung pumunta po dito kasi may narinig po siyang ano sa magulang niya.
May narinig siya sa magulang, may nasabi yung magulang. Yan ba sinasabi mo?
Opo, sir.
Okay, ma'am, may narinig daw sa inyo. Meron ba kayong nasabi dito sa...
Wala, sir. Wala. Wala talaga.
Alam nyo ba, Jeremy, kung ano yung nasabi daw ng kanyang magulang?
Wala.
Opo, sir.
Ano sabi?
About po dun sa short po na hiniram po ni Mona Lisa. Hiniram niya po sa kapatid ko.
Okay, so dahil doon sa short pant na yun, ano ba, meron ba kayong naging problema nung biktima?
Hindi, nagbibiroan kami doon. Tapos, nung tinanong ko kung saan nanggaling yung short lang.
Opo.
O, tapos, nagpaalam sila na mag-igib sila sa tubig.
Okay.
Hindi po, marami po silang sinabi bago po kami paalisin.
Hindi, wala. Nagsisinungaling po.
Okay. As per dun po, para lang to make this short, Mami, na, though papakwentuhin pa rin namin si
Mm.
Oo.
Jeremy.
Oh.
Sinasabi po ni Jeremy kasi na parang may problema daw po ito pong si Mona Lisa sa inyong pamilya.
Wala po. Hindi po. Wala.
Okay, Jeremy, ganito ha.
Oh.
Okay, sabi mo sa akin kanina, bigla na lang nanahimik etong si Mona Lisa. Mga alas 9 yon. So ano nangyari after niyan? Paanong bigla na lang nagkaroon ng ganitong insidente?
Nagpapahinga po siya dito, sir, sa duyan. Nung nagmano po siya kay uncle, tahimik na po siya. Yung nakayuko na po, hindi na po katulad ng dati na kapag nagmamano, tumitingin pa po ng eye to eye sa tito ko. Pero yung panahon po na yun, nagmano po yung girlfriend ko, kaya lang nakatungo na po. Tapos diretso na po siya dito sa duyan.
Jeremy, may problema ba kayo sa relasyon ninyong ni Mona Lisa?
Wala naman po, sir. Masaya naman po kami, tahimik po.
Walang anything, walang pagseselos na nagaganap dito? May na-mention kasi yung kapatid dito ni Mona Lisa eh.
Opo, minsan may pagsiselos po siya, pero naintindihan ko naman po yun.
Magsalita ka.
Okay. So ano pa, no? Ano pa yung sa tingin mo ang mga problema ni Mona Lisa nung araw na yan?
Yung hinahanap niya daw po, yung hinahanap po daw ng magulang niya yung sahod niya, yung mga ganyan.
So may problema sa pamilya, yan yung sinasabi mo.
Opo.
Okay.
Kasi kapag nagpapasundo po yan, sir, tuwing gabi, minsan. Tapos, syempre, hatid ko po doon sa bahay nila. Ang tagal po namin sa duyan na nagkikwentuhan. Inaabot po kami ng alas 11, alas 10, ganyan. Ako lang po umuwi mag-isa.
Pero yung 31.
Okay. Jeremy, may mga pagkakataon ba na nasaktan mo itong si Mona Lisa?
Wala naman po, sir.
Eh, kayo, may nasasabi ba sa inyo si Mona Lisa na nasaktan siya ng boyfriend niya?
Si Mona po ang nagsasabi sa akin na sinasaktan daw po siya ng magulang niya.
Hindi ko sinasaktan ang anak ko. Hindi ko ano, ikaw ang sakal. Nandito na ang susi. Oh.
Eh, yung autopsy po magpapatunay dyan kung may ginawa po ako masama, meron o wala.
Oh. Sasakal.
Okay. Obviously, no, ang sinasabi ngayon ni Jeremy, parang may problema daw talaga sa pamilya niyo. Of course, hindi natin sinasabi na totoo yun, nanay, ha?
Oo.
Yun lang yung kwento ngayon ni Jeremy. Ikaw naman, sinasabi mo na si Jeremy yung may problema, no? Sabi ng kapatid kanina, may pagseselos.
Oo, oo, oo.
Sinasabi niyo rin po ba na may mga pagkakataon na sinaktan din ni Jeremy yung anak ninyo?
Oo, nung una-una talaga sinampal yan. Una pang boyfriend, ay, una pang ano yan, mag-boyfriend sila, sinampal na.
Sinampal.
Oo, ni Jeremy yan. Hindi ko alam yan, may nagsumbong sa akin na sinampal niya.
Okay, okay. Siguro no, may nangyaring pananakit, may away sila noon. Pero Jeremy, ako ay nagtataka lamang ha. Yung girlfriend mo nung December 31, ay,
Opo, ma'am. Yung ilang beses na po kaming ano, yung niyaya po ako ni Mona Lisa na magpakasal na. Kaya lang, nung unang ano po namin, hindi po, na ayaw po ng magulang niya talaga na ikasal kami.
Noon pa yun, sir, noon pa. Noon pa.
okay.
3 years in 1 month na po kami, sir. Tapos, nung ano, inamin na po namin na may nangyari na po sa amin. Tapos gusto ko po ulit na ikasal na po kami, kaya lang ayaw pa rin po ng magulang niya.
Noon pa yun, sir.
Ma'am, kayo po ba ay hindi ay aprobado dun sa relasyon ni Mona Lisa ni Jeremy?
Oo, kasi may alam kami na hindi pakikilos yan.
May?
Alam kami na ano, hindi sila magkasundo pagdating ng ano. Kasi may asawang una yan, dalawa.
Etong si Jeremy.
Opo.
Jeremy, may asawa ka na raw.
Dalawa.
Opo, matagal na rin po kaming hiwalay.
Yan.
Na-annul ba yung kasal ninyo?
Hindi po kami kasal. Live-in lang po.
Ah, live-in. Okay.
Opo.
Tapos alam mo naman no, na hindi aprobado si nanay dyan sa relasyon ninyo.
Opo, sir.
Oh, pero balik lang ako dun sa pinagtataka ko kanina, Jeremy.
Opo.
Napansin mo na na iba na yung kilos ng girlfriend mo noong December 31. Paanong hindi mo nasaksihan yung insidente ng ginawa niya?
Kasi, sir, kapag nagde-day off siya, nandito po talaga kami. Nandito po yan sa series nagpapahinga. Ngayon, ako naman po yun, yung araw na po yun, pumunta po ako sa kwarto, yung parang pinaano ko po muna siya na akala kong ikakabuti po, ikakasama pa niya. Yun po.
Saan ba nangyari yon, Jeremy?
Sa CR po, nagbigti po siya.
Hindi ako maniwala.
Okay, sa CR nangyari. Yan yung sinasabi mo.
Opo. Opo.
Okay, paano mo na-discover na may ginawa na pala si Mona Lisa?
Mga ano po yun eh, mag-alauna, hinanap ko po siya dito, bumangon po ako noon. Hinanap ko po siya dito sa terrace, sa kwarto po, tsaka sa tricycle. Tapos hinahanap ko po kung tinataguan lang ako, kung nagbibiro lang. Tapos sa kwarto, hinanap ko po siya sa kabila, tapos sa sala. Wala po. Ang ginawa ko po noon, uminom po ako ng tubig, tapos na CCR po ako, umihi po ako sa ano, tapos doon ko na po siya nakita na nakabigti. Nung nakita ko po siya, ang ginawa ko po, binuhat ko po, tinanggal ko po sa tali, tsaka dinala ko po sa kwarto, sinindi ko po yung dalawang electric fan, tsaka sinipr ko po siya. Tapos nung hindi ko po siya nagising, wala po sir, tito ko lang, dalawa lang po kami.
Jeremy, meron ba kayong mga kasama diyan sa bahay? So kayong dalawa lang ni Mona Lisa ang nasa bahay nung nangyari to.
Opo sir.
Okay. Nung nalaman mo yan, ano nang ginawa mo? Tinawagan mo na sila?
Opo sir, hinanap ko po yung tito ko para dalhin po sa ospital yung jowa ko po.
Police Captain Maureen Grace Starleague, ang Intel Investigation Officer po ng Malasiqui, Pangasinan PNP, Attorney.
Magandang hapon po, Ma'am Maureen. Parating po sa amin dito ngayon ang isang insidente po nung December 31 involving si Mona Lisa Ferrer.
Yes, sir. Yes, sir.
Opo, at naparating din po sa amin na meron na daw pong nangyayaring investigasyon. Ma'am, manghihingi lang po kami ng update. Ano na po ba nangyari dito?
Sir, magandang hapon po sa lahat ng nakikinig ngayon, sir.
Opo.
So, with regards to the update po ng incident namin natin noong December 31, meron na pong result, yung medical legal result po natin na galing po sa Regional Crime Laboratory Office kasi upon responde po namin sa incident is nag-conduct po kami ng extreme investigation po and immediately po ay nagpa-conduct po tayo ng autopsy agad-agad, sir. So base po sa result ng ating autopsy ay asphyxia by ligature po, neck, sir. Sa neck po ang nakalagay. And sa may last po ng page na duly signed po ng ating medical legal officer, sir, nakalagay din po dito na no other physical injuries noted. Ibig pong sabihin, sir, yung katawan po ng bangkay is yun lang po yung sugat dun po sa may leeg niya, sir, asphyxia po. And sa mga kamay, paa o ano paman, wala po. Wala po siyang gasgas, sugat o ano paman, sir. With regards naman po sa investigation natin, sir, nag-conduct po tayo ng interview sa mga sa kapitbahay po nung boyfriend po niya, sir, and wala din po silang narinig na mga sigaw, away o anumang pinag-awayan niya, sir, nung nandoon po yung babae, sir.
Okay. So in other words, Ma'am Maureen, wala kayong nakikitang foul play.
So base po sa investigasyon natin, sir, wala pong foul play kasi po isa rin po ako sa tumakbo agad doon sa bahay nung boyfriend, sir, and mismong ako po ang nag-check lahat po ng gamit doon. Wala po kahit basag na bote o ano pa man doon na wasak or sintomas, sir, na meron pong away na nangyari sa dalawa, sir.
Okay. So, ma'am, no, natingnan naman natin, no? I trust your investigation. I-confirm ko lang, na-check naman natin, no, lahat ng anggulo, no? Kung may away yung magkarelasyon or may mga iba silang problema.
Opo. Opo, sir.
Well, I trust that you've conducted thoroughly the investigation.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Meron nagkaroon po rin po ba ng physical examination dun sa lalaki?
Bali,
Baka may mga kalmot siya, mga ganon?
yes, sir. Bali, pagka-responde ko po, sir, in-invite ko kaagad yung lalaki dito, sir, for further investigation and interrogation sa kanya, sir. Chinek ko po yan, sir. Pinaghubad ko rin po. Tinagnan ko po ang katawan niya mula ulo hanggang paa, sir. Sa kuko niya, chinek ko po yan lahat. And wala po siyang gasgas o anumang kwan, sir, na sugat or gasgas, sir, na pwedeng mailink natin na may away na nangyari bago po nagpakamatay yung victim natin, sir.
Nay, babase po tayo sa investigasyon. Nay, makikinig po kami. Makinig po kayo.
Ayun, no? So in other words,
Kompleto din po kami, sir. Kompleto din po kami, sir, ng picture ng lalaki. Kahit nung pinaghubad ko siya, sir, nasa akin din po yung picture niya, sir, harap, likod, hanggang sa kamay niya, sir. Meron po kami lahat, sir. And wala po talaga kaming nakita, sir, na tama sa katawan ng lalaki, sir.
okay, that's good to hear, no, Miss ay Ma'am Maureen Grace. Pero ma'am, request lang namin ha, kasi ito pong pamilya ni Mona Lisa, parang hindi pa po ata nila natatanggap yung resulta ng inyong investigasyon.
May auntie. Opo. Kasi,
Meron po ba tayong written report niyan para ma-furnish din natin yung pamilya?
nandito yung,
Yes, sir. Bali yung spot report, sir, meron tayo. Picture po ng victim, result po ng ating medical legal, sir, meron din po. And meron din po kaming mga picture, sir, na pwedeng ipakita sa kanila, sir, na talagang wala din pong tama.
Okay.
Walang sugat sa katawan yung lalaki, sir. And sa victim naman natin, sir, kumpleto din po kami, sir.
Nay, makinig muna po kayo, ha?
Bali, sa paglabas ng mga documents natin, sir, kailangan ko lang pong makausap mismo yung tao.
Saglit lang po. Naka-live tayo, guys.
Alam niyo na po, under Data Privacy Act natin, para po maprotektahan po itong mga documents, sir. Pero kumpleto po kami, sir.
Alright. Captain Maureen, eto no, may sinasabi lang sa amin dito yung nanay ng ating biktima. Sige, kausapin niyo po. Eto si Captain Maureen.
oh, tawagan ko yung auntie niya, tapos yung uncle niya na nagpunta doon sa bahay ng boyfriend niya.
Nandito yung number ng cellphone niya.
Ano po ba yun? Ano po ba yung masasabi ng auntie at uncle na yan?
Situation.
Kasi nung nag-imbestiga sila doon, pumunta sila doon sa bahay ng lalaki.
So nandun sila during investigation.
Opo, una, nung nangyaring una nung 31 po.
Opo. No, so ano nga po? Ano yung masasabi nung dalawang yan, nung sinasabi ninyo, auntie at uncle na yan?
Kasi may nadatnan silang alak daw doon sa bahay ng lalaki.
Okay, so may alak po doon sa ano.
Opo, opo.
So ang gusto niyo po bang sabihin sa amin ay under influence etong si Jeremy at nagawa niya yung krimen? Ganun po ba yung gusto niyong sabihin?
Opo. Kasi hindi nga nakamatay yung anak ko kasi may pangarap pa. Sinabi na na pag sabi ng sa kanyang amo, sinabi sa amo niya no, na January 3 magdi-di off siya daw, tapos birthday ng kuya niya. Tapos may pangarap pang bumili ng yung may bike.
Sige, itanong natin ha kay Captain Maureen. Ma'am, nakita niyo daw po ba itong mga bote ng alak doon sa hindi ko masabing crime scene, Shari, doon sa venue or scene of the incident? Yun na lang.
Sir, for info, sir, ang nakita ko po doon sa may gilid-gilid po na part is dalawang basyo, sir. Dalawang basyo na bote ng Red Horse, sir. Pero doon po sa mismong loob, sir, hanggang doon sa terrace po, wala po doon kaming nakita na sign, sir, o mesa na tapos na pinag-inuman or takip po ng alak doon or baso doon or nabuhos na alak, sir, wala po.
Okay. Ma'am, narinig niyo naman yung investigation, no?
Pero ang sabihin ko, yung uncle niya, yun ang tanongin niyo kasi sila ang pumunta sa bahay ng lalaki.
Ma'am, ganito na lang, ma'am, ha?
Opo.
Yung uncle or auntie na sinasabi ninyo, kung meron siyang maidadagdag na impormasyon patungkol sa investigasyon, papuntahin na lang natin doon kay Captain Maureen Grace.
Opo. Opo. Opo.
Kasi of course, they also conducted yung investigation nila. Okay, ma'am, sa
Opo.
Sir,
totoo lang ha, the mere fact na merong bote, alak man yan or anuman, hindi po siya indikasyon na may foul play.
opo.
Okay?
Sir,
Masyadong malayo yung conclusion na pinupuntahan po natin sa ganyang ano ha, very simple fact na merong bote doon. Sige po, Captain Maureen, parang may gustong sabihin si Captain.
yes, sir. Yes, sir. Naiintindihan ko po yung family, sir, na nasaktan po sila sa pagkamatay po ng anak nila. Actually, sir, yung sinasabi po nila na tito nila is nandito po yon while I'm conducting further investigation po doon sa boyfriend. And I already advised them, sir, na any information nor witnesses they will hear or gather or makuha nila, sir, just approach me because 24/7, I am here at Malasiqui MPS ready to serve, sir. Yun po kasing allegation, sir, kailangan din po natin na patunayan ng walang kaduda-duda. Hindi lang po dahil sa baka may bote sa gilid, eh, tayo rin naman po ang questionin ng nasa taas niyan kung ganon. Pero sa part po namin, sir, sinabihan ko po yung family, pag meron pa po kayong makuha, balik lang po kayo dito, tutulungan ko po kayo. Yan po yung word ko sa kanila, sir. And base po sa nakuha kong mga result ng laboratory, sir, autopsy and other interview na interview po namin ng mga tao, sir, wala po kasing makaka-direct lead na talaga pong may kasalanan po yung lalaki. But anyway, sir, pag meron po silang other info or witnesses, just approach us, sir. 24/7 po, nandito lang po ako sa office, sir.
Intuan ko lang si Attorney, Pau Forensic. Okay, Captain Tarlig, maraming salamat po. Ma'am, saglit lang po, ano, nasa linya na rin po natin para mas mapanatag sila nanay. Ilapit na rin po natin ito pong autopsy, no, kay Dr. Alexis Angelo Sulit po, ang medical specialist po ng medical legal officer po ng Public Attorney's Office Forensic. Doc Sulit, magandang hapon po.
Yes, magandang hapon po, ma'am.
Ilapit na lang po namin, Doc Sulit, yung autopsy report po dito po sa sinasabing pagkamatay po ni Mona Lisa dahil hindi po nakakampante sila nanay. So hihingi lang po kami ng expert opinion from you, Doc Sulit, about po dito sa autopsy report kung saan ang sinasabi nga po na conclusion is yung asphyxia by ligature neck po.
Conclusion.
Yes, actually, base nga po dun sa, nabasa ko lang po yung report.
Opo.
Ang sabi po dito is, ang cause of death po is asphyxia. Kinoconsider po nila is strangulation. Pag strangulation po kasi sinabi is merong either object or pwedeng kamay, pwedeng obe, pwedeng kable na na-compress yung neck para hindi po makapasok yung hangin po dun sa daluyan po ng airway or doon sa baga po natin. Yun po yung sinasabi dito. Pero hindi po niya completely, kumbaga parang ni-rule in, hindi rin po niya ni-rule out yung possibility po na ganun.
Okay. Yung nakalagay po kasi dito no sa report na to, yung conclusion, asphyxia by ligature, neck, tapos may maliit siyang note, no? Injury sustained is consistent with strangulation. So yun yung sinasabi ngayon ni Dr. Sulit na pag strangulation, whether may kable, ano ba yun, yung mga wire or pagsakal, tama po ba yun, Dr. Sulit?
Opo, kasi nakalagay nga po dito is consistent. Ibig sabihin po, yung naging findings po ng medical legal officer na ito ay pinakita po siya ng kumbaga difference ng pag typical na Asphyxia, secondary. So for example, hanging, yung sinabit or yung nag-suicide. And din dun sa asphyxia na nakikita kapag may force na in-apply or kumbaga yun nga, in-strangle.
Opo. Doctor, para lang mapanatag po si nanay, no? Iko-confirm ko lang, no? In other words po, tumutugma etong autopsy report doon sa naging investigasyon ni na Captain Tarlig. Tama po ba?
Pasensya po, hindi ko po ata nadinig yung sa investigation po ni Captain. Pero kung ang sinasabi po doon sa investigation na yun ay may possibility ng foul play, yes, yun po. Basically, same term po, consistent po.
Teka lang ha, Doctor, linawin ko lang din. In other words, walang foul play. Kasi yun ang parang sinasabi kanina ni Captain Maureen Grace.
Ayun. Kung yun po yung sinasabi niya, dito po kasi sa report, ang sabi is consistent with strangulation. Pero hindi po ito nag-commit pa doon sa report kung yung cause ba ng strangulation na yun is external force, may nag-cause na iba para mag-strangulate. Kasi pwede ka rin naman mag-strangulate ng ibang means. Pwedeng na aksidente, ganun.
Pwede ring yung strangulation is self-inflicted.
So, yes, opo, exactly. Ayun nga po nakalagay po kasi dito is may possibility na kumbaga na self-inflicted pa din.
Okay. Oo, kasi yun yung nandun sa investigasyon ni na, ano po, Doctor, ni na Captain Maureen Grace, na yung nangyaring incident ay unilateral, kumbaga, no? Talagang yung biktima lang yung gumawa.
Yes, yun naman po yung sinasabi dito sa medical. Hindi po niya niro-rule in pero hindi rin po niya niro-rule out, kumbaga.
Okay. Sige po, malinaw po, Doctor. Dr. Alexis Angelo Sulit, maraming salamat po.
Sige po.
Captain, no? Narinig na namin kayo kanina.
Yes, attorney.
Sabi nyo naman open kayo, no?
Opo.
In case na kung may additional information si nanay, ay bukas naman kayo para pakinggan sila.
Opo, attorney.
Oh, pero as of now, of course, no, we na-mention mo kanina ano yung mga ginawa ninyo doon sa investigation ninyo, and so far, Shari, I think naging thorough naman and comprehensive yung
Opo.
Mhm.
ginawa ni na Captain Maureen Grace. Siyempre, hindi rin natin, we can't blame si nanay to be emotional in this aspect. Pero nanay, siguro no, kausapin na lang si na Maureen Grace ano yung resulta ng kanilang investigasyon. Pero as of now, nanay ha, gusto ko lang maging malinaw, as of now, base sa investigasyon ng mga pulis natin, silang nakakaalam eh. Sila yung mga expert dito, walang foul play na lumalabas.
Opo.
Okay? Ganun po yung resulta ng investigasyon natin. Now, if sa tingin po ninyo, okay, ay si Jeremy Paras ay may ginawang krimen sa pagkamatay po ng inyong anak, siyempre nanay, kailangan din po nating patunayan.
Po. Opo.
Kailangan nating magbigay ng ebidensya kasi otherwise, salita lang po yun, no?
Pero kung hindi sinundan ni Jeremy doon sa bahay, hindi mamamatay yung anak ko. So doon sa bahay niya.
Wala na magagawa.
Well, nanay, no, of course, no, ayoko na makipagdebate po sa inyo, no. Siyempre, hindi rin naman siguro gusto ni Jeremy ang nangyari. Wala namang sigurong may kagustuhan, no, kung talagang may problema. Siguro hindi naman rin naman natin may pagbibintang kung sino man ang nagsundo. Okay?
Pero sa loob ng bahay niya.
Opo, sa loob nga po ng bahay niya nangyari. Now, ang katanungan po natin is, si Jeremy ba ang gumawa? Well, ang pulis na po natin ang nagsasabi, no? After a thorough investigation, ang sinasabi ng kapulisan natin, walang kasalanan yung boyfriend po dito. Okay, nakakalungkot nga lang po talaga yung nangyari, nanay, pero hindi rin po natin siguro sana na wala, unless meron po tayong malakas na ebidensya, huwag po natin munang ituro si Jeremy for now, okay? Naiintindihan ko, siya yung nagsundo, okay? Dinala niya sa bahay nila, doon siya namatay. Okay? Malamang kung hindi niya sinundo, hindi siya namatay sa bahay ni Jeremy.
Opo.
Okay? Pero baka, hindi natin alam, nanay, no? Baka naman pwede mangyari din yung doon sa ibang lugar. Okay? Pero as of now, nanay, no, I hope malinaw po sa inyo, yung investigasyon natin, malinaw, wala pong foul play na naganap. Okay? Narinig niyo rin naman si Captain kanina. Kung meron po kayong additional information, kung may ebidensya po kayo na hawak ngayon, dalhin niyo po sa ating kapulisan at magkakandak sila ng re-investigation.
Opo.
Okay?
Sige po. Jeremy, hello.
Apo.
Oo, may nais ka bang sabihin kila nanay?
Sana tumigil na po sila sa pagbibintang nila sa akin. Wala naman po akong ginawang masama. Hindi naman ako ganong tao na papatay ng tao. Siyempre, mahal na mahal ko rin yun. Alangan na gagawin ko po yung ganong bagay. Tagal na po naming nagsasama bilang mag-boyfriend po, girlfriend, ganyan. 3 years and 1 month na po kami.
Okay, 3 taon na. Nanay, baka may gusto kang sabihin dito kay Jeremy.
Kung hindi ka girlte, ba't hindi ka pumunta ng bangkay niya?
Yun po ang sinabi sa akin ng pulis na wag po ang pupunta dyan kasi nakita nyo naman po yung ginawa ng asawa nyo po. Binugbog po ako doon sa ospital na ako pa po yung nagdala kay Mona.
Kasi, dapat ipinaalam muna sa amin bago mo inaano sa ospital. Bangkay na nung inano mo namin sa Bicol eh.
Dinala ko si Mona sa ospital na umaasa pa po akong mabuhay po siya. Kapag tinawag ko po sa inyo agad, ganun din, mas masusurvive pa po siya kapag dinala sa ospital.
Pero bakit ganun? Ang lalim-lalim ang sugat dito sa leeg niya.
Sige po. Nay, ganito na lang po. Kausapin na lang po namin kayo, Nanay, sa kabilang studio. And huwag po kayo mag-alala, ipapadala na rin po natin kay Dr. Alexis Sulit, no, ng PAO Forensic po, yung ilang pictures po ng insidente po para mas malaliman pa rin po yung investigasyon kung hindi pa rin po kayo kampante sa investigasyon po na ginawa ng Malasiqui Pangasinan PNP po,
Sulit, oo.
Opo.
Nay. Okay? Sige po, Nay. And again po, ang aming pong taus-pusong pakikiramay po sa pamilya niyo po, Nay. And Jeremy, oo, maraming salamat ha.
Po.
And again, condolence din sa'yo. Salamat, Jeremy. Magandang hapon.
Opo.
Okay. And again, nais ko lang din pong magbigay, kumbaga puriin din po ang ating Malasiqui Pangasinan PNP kasi lahat ng protocol ginawa ni Captain Tarlig.
More, yes, oo.
Inimbestigahan niya, tapos nagsagawa na rin siya ng interview sa mga kapitbahay, nirondahan niya yung bahay.
Mga interviews, oo. Physical examination.
Yes, physical examination doon kay Jeremy. So, again, maraming salamat po kay Captain Tarlig. And gayon pa man, from time to time kami po ay maghihingi ng update kay Captain Tarlig and gayon din kay Dr. Sulit ng PAO Forensic. Maraming salamat po na. Magandang hapon po.
Oh.